Ooh! Woohoo! Woohoo! Souvenir sa 5 kilos na igat. Ang tagal ng proseso, yung 5 kilong igat natin, siguro mga 3 kilos lang nagawa natin. Siyempre minus yung ulo, minus yung mga bituka, yung tinik. First time na ginawa ko ito, first time na matitikman kong recipe, siguro mas masarap ito dahil timplado. Binabanlian ng igat para matanggal yung kanyang kani. Madaling kayurin. Ito, kinakaliskisan ko ang palos. Tignan niyo, may kaliskis yun. Pinong-pino yan. Approximately, nasa 5 kilo ang palos na ito. Nung binisita ko yung farm, eel farm dyan sa Calaca, si Sir Richard Sorita, may nasabi siya sa akin. Ito raw ginagawa ng mga Hapon, unagi. Number one recipe nila, unagi. Parang niluluto, parang binabarbecue. Kaya lang, meron silang special sauce. At nabanggit niya rin, ginagawa daw itong longganisa. <laughs> Kaya ngayon, ang recipe natin, luto tayo ng longganisa. No, marami na akong ingredient dyan. Ito, pinipilay muna natin. Tatanggalin ko kasi lahat ng laman. Ito matrabaho eh. Kasi pagka ginawa natin longganisa, laman lang ang kukuhanin natin dito.
Souvenir sa 5 kilos na igat.
Wala, inabutan na tayo ng ulan! Wala. Ito yung ating ano. Ihahalo ko pa ito. Yan, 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 yan. Tara, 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 doon, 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 doon. Sa kubo. Mauna ka na doon, mauna ka na.
Magsusunga ba?
Ay, inabutan na ng ulan. Haluin muna natin ito.
Tinamad ang boss maglagay.
Inabutan na kami ng ulan. Ito yung igat natin, oh. Paghalo na natin. Tapos sa talitis. Babaliktarin lang natin to tapos hugasan. Oh. Inabutan na kami ng ulan dito sa kubo. Panay pa ang kulog kaya dito kami sa loob. Ito yung gagawin natin casing, talitis. Siguro itong mahabang ito kasya na buong paggawa natin longganisa. Talagang ano to, talagang start from scratch tayo. Ito talitis na to binili ko sa palengke, 120. Napakarami pero ang kailangan natin isang mahaba lang.
Amoy na amoy ko yung bawang eh.
Okay na.
Ha?
Okay na.
Okay na ito? Ang sarap. Ayoko tikman. Wala tayong budo. Ito yung pet bottle. Binutas na lang natin. Tinanggal ko yung pinakakahon. Start na tayo. Ano mano? Ayan, ang ating longganisa. LongGat.
Tatlo.
LongGat. Ibig sabihin, longganisang igat. Ang paggawa ng sausage. Oh. Wala. Putulin na natin ito. Okay. Oh, kailangan ko ng reinforcement dito. Talagang mahirap lagay sa casing. Una-una, ang hirap dito sa baba. Oh. Pagka binitawan mo rito, pagka hindi mo hinigpitan ng hawak, makakalas ang casing dito sa ano, ang talitis dito sa pinakabunganga ng bote. Yeah. Sa 5 kilong igat, siguro mga 3 kilo lang ito na longganisa dahil yung ulo, yung mga tinik, hindi natin sinama. Itong longganisa natin. Tandaan dito.
Hindi na simula ah.
Sample. Oh!
May problema kasi ang kaliwang paa. Linigan pala yun.
Oh! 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 Oh!
Ay,
Oh. <laughs> Mag-iingat kayo pag igat. Lumalabas yung kanyang mantika na <laughs> sumisirit. Talagang puro mantika siya, oh. Oh. Oh, grabe. <laughs> Doon makita na talaga ang igat, napakarami niyang sebo. Hindi ko na pala dapat nilagyan ng mantika ito eh. Kanina ang taba nito, oh. Pero ngayon eh, ano na lang. Ang lasa nito. Lumiit bigla, oh. Eh, ano mo. Lumiit siya bigla.
Oh, tikman natin. Lasang-lasa ang bawang. Lasang LongGat. Distinctive na lasa. Ibang-iba sa longganisa na nabibili sa palengke. Commercially. Medyo dry. Eh, sumirit lahat yung karne niya, <laughs> yung ano niya, yung sabaw. Kaya natuyo siya. Pero masarap. Try naman natin yung balat ng igat. Ito, ginawa ko ng
Ano, maganda oh.
hiniwa ko ng maliliit. Try natin si chicharon. Ay.
Walang violet. Bye.
Oo.
Walang violet. Yung paborito ni Kayla.
Oh, mahina apoy.
Mali pa.
Ito.
Ay, mali yan eh.
Tingnan natin maging crunchy yan.
Ay, mali.
Crunchy tsaka spicy.
Ah, wala. Diba, 600 pa.
Chicharong balat ng igat. Pwede na. Kropek. <laughs> Sarap.